Hello guys! Sa inyong lahat dyan! Good morning! Ako'y magluluto ng bulanglang. Sasawagan ko ng mais kasi ang sarap ng mais kapag yung may sabaw. Ang sarap-sarap higupin, parang soup. <laughs> Wait lang, kung hindi ka pa nakapag-subscribe and like sa aking channel, eh baka naman po. Thank you, thank you very much. Okay, punta tayo sa mini garden namin. Hanap tayo na ating maibubulang lang. Ah, sino nakakaalam sa inyo di it, sa gulay na ito? Ito ang tawag dito ay Chinese malunggay. Kailangan yan tinitrim mo para tumalbos siya ng maganda. Kasi yung talbos lang talaga ang nakakain. Kasi yung medyo party na ng medyo pakatawan na matigas. <laughs> Parang siya. <laughs> Yon, yan ay Chinese malunggay. Ito naman ay malunggay. Eto na ang the best. Ang sarap talaga nito. Favorite na favorite. Favorite ko ang mais na gugulayin. Kahit yellow corn yan or yung puti, basta yung bata pa siya, ang sarap niyang gawing soup. Oo, talaga, promise. Eh, syempre wala kaming ulam, kaya naisipan ko, igulay na lang siya. Gigisa ko, tapos lalagyan ko siya ng sandamakmak na sabaw. <laughs> Yun lang, hindi. Masarap talaga siya. Yung ano niya, ang linamnam. Tapos syempre yung mga gagamitin ko mga sangkap ay mga fresh bagong bitas. Pitas, di ba? Oh. Di ba? Sangkap pa. Kasi yung natural, yung, yung katas nung fresh na gulay, hahalo dun sa lulutuin mo. Ay, ang sarap talaga. Wala siyang halong chemical. Hindi kami naglalagay-lagay nun kasi bahala na lang siya kung mabubuhay siya o dyan. Basta itinanim namin, bahala na siya kung mabubuhay. <laughs> Nag-soup. Yun. Yan, ininipis-nipis mo lang siya ng ganun. Ito na guys yung Chinese malunggay. Hmm. Ihimay-himayin mo lang din para hindi naman siya masyadong malaki. Baka, baka bumara naman sa lalamunan. <laughs> Alamang. Kunin mo na yan. Bakit? Ay, yan na nga, mag-i-edit ulit ako.
Ba't hindi ka na nag-upload pala na? Tagal mo na hindi nag-upload.
Paluto na ang ating... Wala, weeks pa lang yun, ha?
Tagal mo talaga yung week.
Wow, ang sarap.
Two days pa lang yun. Hindi pa yun matagal.
Tignan natin kung anong oras. Ayun. So, ganun ang ulam namin.
Salamat po sa panonood. Sa susunod po ulit, pa-like and subscribe po sa aking channel. Sana po ay meron kayong natutunan sa aking video. Salamat.